So, for today's video guys, aalis nga pala ako ngayong araw na to kasi may aatinan ako isang birthday. Yes, tama ang pagkakarinig nyo guys, isang birthday. Birthday ng dati kong classmate nung high school na kaibigan ko at kaibigan ko pa rin naman hanggang ngayon. In-invite niya ako sa kanyang eighteenth birthday. Oh yes guys, eighteenth birthday. Okay, yun naman talaga ang gusto niya, di ba? eighteen or twenties or twenties or thirties, o di ba? Alam ko naman pag nabasa niya to, oy, napanood niya to, ay talagang matutuwa siya dahil hindi ko talaga sasabihin ng kanyang edad. Ayokong maging sagabal sa gusto niyang mangyari sa kanyang edad. At alam ko naman ayaw niyang ipagkalat ang kanyang tunay na edad. Kaya nga sinabi ko eighteen, di ba? So yun na nga guys, nagpahatid na ako kay Papa sa e-bike, ng e-bike. Oh my God, lagi na lang ako nagkakamali. Yan, nagpahatid na ako kay Papa sa e-bike sa may kanto dahil aantayin ko pa yung isa kong kaibigan na nagpapaantay na pa-espesyal pa talaga. Bago nga pala ako umalis guys kasi nagchat na kami at nagsabi na siya sa akin na nasa kanto na daw siya, which is napakasinungaling talaga dahil pagdating ko sa kanto, nako naman nagantay pa talaga ako dahil wala siya doon.
Ga.
As in zero. Kanina pa ako nag-antay. Kita nyo naman guys, di ba? Talaga pinabilis ko pa yan. Mga ilang minuto, ilang oras, magkalating oras niya yata ako nag-aantay niya na sabi niya ay nandyan na siya pero wala pa. Kaya nga naman Pilipino time.
Ang tagal mo. Ang tagal mo, ayan oh.
Kanina pa ako nag-aantay.
Alam ko, i-vlog kita talaga.
<laughs> Sabihin ko, pinag-antay ho ako ni Rose.
Huh?
Grabe. Ang tagal niya ako pinag-antay, isang oras.
Hindi totoo yan.
Grabe, isang oras, oh. Tibay mo, ah.
Halika na, mag-tricycle tayo.
Wait lang.
Ngayon kahit wala kang regalo, sabi naman di ba ni Rachel? Di ba tapos ang birthday mo?
Oo, masampal ko kayong dalawa ni Rachel, eh. Wala pera yun.
Okay lang yun. Tatlo naman tayo magkasama na ngayon eh. Ayun si Bebe wala.
Si Bebe di nagpunta. Hindi na sana ako magkakababa sa inyo.
Di na nga. Mini-message ko yung tatay ko, hindi na nagre-reply.
Eh, di baka natulog na.
Hmm. Ginising ko yan kasi kanina, sabi mo eh.
Bakit naka-record ka pa?
Siyempre, may iba-vlog kita. <laughs> Sasabihin ko talaga, pinag-antay mo ako. Pinag-antay mo. <laughs> Talaga. Eh, tapos i-share mo to, ah. <laughs>
Kasi talaga naman.
Ang tagal natin hindi nakita si Rachel madalas eh.
Sa amin, ako. Ewan sa inyong dalawa.
Dami regalo ako sa'yo. Pahabol ko. Hindi ako nakapunta kaya ano eh.
Ang arte nyo nga dalawa. Yung sabihin niya sa akin, inaasahan ko kayo, masampal ko kaya ito si Rachel.
Si Rachel kasi ang hindi pumunta ako, ready na ako noon.
Sus, pares kayong dalawa eh.
Saan ka ba nakatira ngayon, banda?
Commonwealth nga.
Ha? Okay lang, wala ko nakakilala sa'yo eh.
Uy!
Naliligaw na ako. Saan ba banda?
Nakakaasar to.
Sabihin mo.
Ayan o, yung kulay violet na bahay. O kaya dito sa kabila.
Nadadaanan ko to. Hindi ko man lang siya naaanuhan.
O kaya dito sa, sa kanto. Dito yung bahay nila dato.
Sabi niya, aano daw sa isang ano.
Dito yan sa iskinita, papasok sa loob.
Sabi mo, violet. Ayan oh.
Ayan o. Sabi niya violet, eh dito yun.
May kumakanta eh.
Tawag.
Tanong mo muna.
Yun nga yun, guys.
Doon yun. Baka doon yun.
Yun nga yun.
Yung violet?
Oo.
Ano number?
thirty-eight po. thirty-eight.
one twenty-two ito eh. Tanong tayo na dyan.
Okay, sige, salamat.
Sir, oh, siyempre, kailangan may patunay.
Kailangan may ba magbablog? Naka-vlog talaga? Ay, may regalo ka, Rose? Wow! Thank you, ah!
Saka sa kanya ito, regalo ko kaya.
Makakasama ko to, singer. Kabanda kami.
Nakakahiya naman kumanta.
Kakantahin ko nga kayo eh.
Hoy, masampal ko siya.
Trabaho, Rose?
Ano mo trabaho tayo?
Wala ko trabaho, ma'am. Ay, talaga, magbablog kahit nandito?
Thank you.
Wala pa kasi ito. Nalate sa akin. Sabi ko sa kanto daw siya. Pinagantay pa ako.
Ay, kumain na kayo!
At dahil nga naman nagutom ako sa kakaantay dito sa isa kong kaibigan, ay nako talaga, wala na patumpik-tumpik pa. Kumuha na ako ng pinggan, ayan, kumuha na rin ako ng mga pagkain. Eto talaga, late na nga, nagpa-cute pa. At dahil nagutom ako, ayan na nga, pero sa una lang medyo mainhin pa tayo dyan kasi nakakahiya. Kasi naman kami ang unang-unang kumuha dyan. Pagdating na pagdating agad namin, ayan, tum- tumayo na agad kami para kumuha ng pagkain ako. Ito na nga, nabubulol pa nga ako, di ba? Ang dami ko na naman pagkakamali sa pagkakataong ito. Hindi ko lang talaga pinakita sa video na yan na nakailang ulit ako ng pabalik-balik dahil sa mga busy mga tao dyan sa bahay nila. Nako, hindi nila nalalaman na paunti-unti ko na naubos yata yung mga handaan nila.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, wish, wish, wish.
Ah, dali, mag-wish na.
Iiyak na yan! Iiyak na yan! Okay, thank you!
Mag-asawa ka na.
Magka-live, magka-live.
Wish granted.
Hindi, hindi.
Wish granted daw.
Alis, alis na tayo.
Oh, wish granted.
Oh.
Yay!
Hi!
Happy birthday!
Wish granted!
Ka love life.
Ano, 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 ulitin mo, ulitin mo, dali. Ulitin mo, dali. <laughs> Alam, dali na.
Gagi, parang tanga to. Tigilan mo yung pagbablog mo, di nakaka... O, di nakakatulong yung pagbablog mo. Tigilan mo yung Glaiza.
Ano nga, ano nga yun? Happy birthday!
Ano?
Happy birthday! Ay, hindi, yung mga sinabi mo kanina, ano yun?
Hi! Wala? Sabi ko, ang bait eh. Ang bait nito ni Rose. No?
Ay, yung kay Rose, yung kay, hindi, yung kay Rose.
Ang bait ni Rose nung high school eh. Pati ikaw, ang bait mo nung high school, no?
Hindi na sila maniniwala. Hindi daw maniniwala.
<laughs> Di sila maniniwala ngayon kasi ganyan ka na.
Mapapa, mapapanood na anak niya, ano?
Oo. Kwento ko kaya, no?
Ano, ano? <laughs>
<laughs>
Grabe.
Si Rose lagi lalo na, yung laging pomelo jean.
Ah?
Di ba? Dahil paborito niya yun eh. Sinasama pa ako, di ba tayo nag-iinom kila Radel? Sila na kayo, kayo lagi magkasama nun eh.
Ah? Naun, nagbanggit, nagbanggit ng pangalan.
Ay, sorry ah.
Ah!
Ay, sorry ah.
May asawa ba yun?
Sila Delo, di ba lagi kayo nandun?
Wala, anak lang.
Nag, ay, nag-isip na ba nun?
Nag-ano na siya, nag-ulay na sila nung...
Ay, nag-isip kayo pala ni Radel nun?
Oo, no, high school ba?
Ah, nung high school pala yun. Nung high school lang yun.
Nung high school pa yun. Ako, hindi na ako pumapatol sa ano. Alam mo na, wala. Ano na yun eh, process.
Naghanap,
Dati okay, okay. Ngayon wala.
Wala na. Iba na ngayon.
Ay, syempre naman, iba na yung standard natin sa lalaki.
naghanap na siya ng ano, foreigner. Taray, wala standard.
Nabulag, nabulag lang ako na. Ah! Syempre, pag kumaganda kayo, wala naman standard. Ah! Punta ko na rito nito.
Ano ba?
Tuwa siya.
Tuwa ako kasi yung mga, yung mga past natin, naaalala mo, pero ako nakakalimutan ko.
Huwag mo kasi video. Tangin kung magkukwento ako, huwag may video, tangin.
Bakit? <laughs> Yung pangit, yung pangit nga namin yung sinasabi mo eh.
Hindi, iba yung kukwento ko, tangin.
Di ba?
Oo.
Secret, secret lang yon.
Oo.
O sige, secret lang daw yun eh.